Ko, pero gumamit kayo ng baril at bumaril kayo. Ang sabi nila, meron kaming nabaril. Okay, napatay niyo ba? Hindi po namin sigurado sapagkat marami kaming binaril. Marami kaming nabaril. Ito po yung tanong ko ngayon. Sabi ko, bakit niyo ginawa yan? Anong sabi nila? Ito po ang order sa itaas. Yun po ang sabi. Now, of course, you do not even know that, Mister Chair, Mister President. Ito po ang order sa itaas. Tama po ba ang ginawa ng apat na pulis na yan sa kayo, Major?
Pagka lumaban?
Hindi po lumaban eh.
Ah, hindi, sir.
In fact, in fact, yung isa buhay po, hindi lang maimbitahan dito, ayaw pong pumunta eh. Hindi po tama.
That's uh, about the only time that uh, a policeman can legally kill another human being is when he is confronting a criminal and is armed and.